Salam salam and what's up, mga kasoya. So samahan niyo kami sa araw na to na kung saan food trip po namin ang aming nahuling malaking hipon na may sipit dito sa ilog ng Bagua 2 gamit ang plastic bottle trap na ang pain namin ay niyog. Ang recipe namin dito ay adobo with oyster sauce. Kaya tara na, mga kasoya, kain po tayo ng tanghalian dito sa tabing ilog ng Bagua 2, Cotabato City. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, nanonood sa videos po namin sa Facebook at sa YouTube po, lalong-lalo na po sa dati at bagong followers po namin at subscribers po. Maraming maraming salamat din po kay Boss Akmad, Boss Nas Today at sa kanilang mga asawa at sa mga content creator na po tumutulong din po sa amin. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Sana po sa lahat ng taga Cotabato City at Maguindanao ay masuportahan po ang page po namin na kung saan ang layunin namin nito or ang purpose namin ay maipakita ang kagandahan ng Cotabato City at kung gaano to kayaman sa iba't ibang likas na yaman, mga kasoya. At kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bagua 2 o Moro Vlogger na nagmula sa Bagua 2, Cotabato City. Team Soya.
Kaya ba shoutout mo? Shoutout mo?
Shoutout pala sa'yo, Father Dan. At salamat sa pagbibigay sa amin ng GoPro.
Shoutout nga po pala kay Father Dan. Salamat po. Hata Bilon, Tito Bon Madrid, Tito Bon Madrid, Madam Merlin Chuya Mansik, Sir Jose Chua, Sir Lucena, Madam Sonia Mugtong, Madam Rosela Dubay, Madam LG Gutierrez, at Vim Pasha, Salde Hermosora, Nabisa Brothers, kay May Antonio, John BTV, so shoutout po kay Nanong Manabilang, and then kay Madam Mintaitas TV, at sa lahat po na hindi ko pa mabanggit, maraming maraming salamat po and shoutout po sa inyo lahat. So, yun po, bless. Okay, so yun mga kasoya, so natapos na kami dito sa kainan namin, lunch namin. So, salamat po sa sumusuporta sa amin at paki-share na lang po itong video namin, bagong episode namin. At kung nagustuhan niyo yung video na to,
please subscribe and follow.
Comment down below.
And hit the bell.
Para updated kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya, God bless. Bye-bye.
Bye-bye.